Hello po, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 9 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:48 ng umaga. Pag-alas 8 na, no? Alas 7:48 ng umaga, araw po ngayon ng Sabado. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa maraming tumatalakay kasi ngayon, ano, o kahapon o nung isang araw pa, na ito si Bongbong Marcos ay wala daw ginagawa o walang paki o hindi nakikialam doon sa impeachment trial. Yan po ang kukomentaryohan ko ngayon at malawak po ang tatalakayin ko. Kasi yung iba ay naiinis. Opo, yun po ang napapansin ko sa mga vloggers. Naiinis, bakit daw hindi gumagalaw si Bongbong Marcos? Yan. At nagsalita pa ay parang ay hindi lang naiinis kung hindi para bang kumakampi siya kay Sara. Opo, ganun ano? Parang kinakampihan pa niya si Sara. O, ayan po ang tatalakayin natin. Ngayon ay, ang title ko po ay, mga kababayan, mga minamahal, ay tama ba hindi makialam si Bongbong Marcos sa impeachment? Yan po ang ating katanungan. Ay marami pong anggulo eh. Marami po na sitwasyon na dapat i-consider dyan. Hindi yung aansweran mo lang yan, <laughs> hindi ba? Oo. Ngayon, pero para sa akin, yun ang ideal. O yun ang tama talaga. Na hindi siya makialam. Yun ang tama. Pero hindi po nangyayari yan sa tunay na buhay. Opo. Hindi mangyayari yan. Ngayon, ang katanungan natin, tama ba na hindi makialam si Presidente Bongbong Marcos sa impeachment trial ni Sara? Ayan nga po ang ideal eh. O yan ang dapat. Pero mahirap pag hindi siya makialam dyan.
Pero kung usapan ay tungkol sa, ayan, binabasa ko na, no? Kung ang usapan ay patungkol sa righteousness o yung evil, what is evil and what is good, ay dapat makialam siya dyan. Opo. At usually, ang tinatalakay po dito sa impeachment, ano yung nagawa na kasalanan eh. Opo. Ano yung sobra na nagawa? Kaya nga culpable eh, violation eh. Ang ibig sabihin ay tahasan o kaya walang pakundangan na violation. O kaya ay inexplain sa amin nung attorney na teacher ko noon sa Piate, nung kumuha ako ng konstitusyon, required po kasi ang konstitusyon sa lahat ng Bachelor of Science. Opo. Pag 4 years ka, ang subject ng konstitusyon ay requirement yan sa graduation. Ngayon, ay maswerte ka kung ang nagturo sa iyo ay attorney. Marami kang malalaman. Ay doon sa Piate, ang nagtuturo doon ng konstitusyon, mga apat sila o lima eh. Pero iisa lang ang attorney. <laughs> Karamihan ay mga political science o yung undergraduate ng pagka-attorney. Ganun po doon sa amin sa Piate. Ay ako, kay Attorney Binyas ako eh. Na-under eh, kaya magaling yun. Attorney siya ng Piate. Ilocano. Graduate ng UP. Ang sabi niya, culpable violation means willingly and stubbornly or knowingly, sabi niya, violating the Constitution. Pero in-emphasize niya, stubbornly. Sinasabihan na siya na mali yan, pero ginagawa pa niya. Yun. Yun, dapat makialam na dito si Bongbong Marcos kasi nga stubbornly eh, ang ginagawa ni Sara eh. O, ay righteous ba yan? Ay hindi ah, kasi violation po ng konstitusyon yan. O, at ito si Chiz Escudero, ay grabe po ang ginagawa niyan. Ano ang ginagawa niya? Paglabag eh. Ayaw niyang sundin yung salitang forthwith. Ayaw niyang sundin. Ngayon sa pag-aaral ko po ng Biblia, pag hindi ka sumusunod sa batas, paglabag po yan. At ang paglabag ay kasalanan. Sin o lawlessness is sin. At yung kasalanan, may corresponding na punishment yan. Hindi lang natin alam kung hanggang saan aabot yan. Yung ayaw niyang pagsunod sa forthwith. Dapat makialam na dyan si Presidente Marcos. Kasi nga, pwede niyang sabihin, ay baka mawasak ang gobyerno natin. O baka sakupin na tayo ng China. Hindi natin alam yan. Kasi nga, yung wrath of God, dahil sa pagsuway, naandyan yan eh.
Mabuwag ang Senado, hindi natin alam. O magkagulo, mag-civil war, hindi natin alam yan. Pero alam ko, nag-umpisa lang yan sa isang paglabag. Sin is lawlessness ay, o lawlessness is sin. Ay may corresponding po na kabayaran yan. Ay ito nga tayo, eh, nasok ang kamatayan, hindi ba? Pumasok ang kamatayan sa tao dahil sa kasalanan ni Eva at Adan. Nasok ang kasalanan. Oh. Hindi ba? At nasok ang kamatayan, hindi ba? Oh, ang sabi nga ng iba, eh, pati nga yung mga hayop, hindi raw namamatay noon eh. Pati halaman eh. Pero nung nagkaroon ng kamatayan si Eva at Adan, ay pati sila namamatay na yan. <laughs> Pero questionable yan o debatable yan. Pero ngayon, naniniwala ako eh. Kasi ang nakasulat ay nasok ang kamatayan sa sanlibutan. Dahil doon sa pagsuway, ay ngayon, ito si Chiz Escudero, pinipilit niya yung forthwith. Ay sa bagay, wala na tayo sa forthwith. Wala na tayo diyan. Ang pinipilit na naman nila, yung pagbilang. Apat na raw ang bilang ng impeachment proceedings. Proceedings po ha. Oh, yun ang pinipilit nila. Nililito nga nila mga tao eh. Ay pagsuway na naman, hindi. Hindi pagsuway. Kung hindi, pag-twist ng mga salita. Ganyan po ang abogado eh. Tinitwist nila ang salita para malusutan nila ang batas. O kaya, hindi sila kasama doon sa batas. Ganun po yan. Itwitwist nila ang salita. Yung salita doon sa konstitusyon na isa lang ang impeachment proceeding sa isang taon, ayun, yun ang ginamit nila. Ay, tika muna, sabi nila, ay apat na ito. O, ayan po eh, nililito nila ang mga tao kasi nga, yung proceeding, gagawin nilang complaint. O, apat na complaint na ito, o apat na proceeding na ito. Lilituhin nga nila ang tao eh. Ngayon, dapat pumasok na ito si Bongbong. O, pumasok na siya kasi nga eh, paglabag na yan eh. At isa pa, nanumpa ito si Bongbong na he will give justice to all men. Sumpa yan po. Ngayon, kung nakikita mo na na wala ng hustisya o niloloko na ang hustisya, ay gumalaw ka ah. Hindi ba? Ulitin ko ano, ang ideal, hindi gagalaw ang presidente. Hayaan niya. Kasi nga yun ang ideal eh. Pero kung nakita na niya, between right or wrong, hindi ba? Gumalaw ka. Kasi nga pag hindi ka gagalaw, darating ang panahon, maaapektuhan ka. O kaya kung wala na, wala nang sasalungat doon sa mga evil doers, wala na talaga, ang susunod na kakatukin niyan ay ikaw.
Opo, pupunta na sila sa'yo. Maaring tanggalin ka nila, impeachment o kaya ay kudeta o ano ay o yung sabi ni Ka Percy Lapid na delikado yon, yung kwan, yung pagtangkaan ang buhay niya ay ayan po eh. Kasi nga evil eh. Pag hindi nasasawata ang evil, tuloy-tuloy po yan eh. At yun nga, mayroong sinumpaan ang presidente na to give justice to all man. Nasa Biblia po yan, kaya nga sinulat nila yan eh. Hindi po yung kwan eh, kasi ang nilalaban kasi nila De Lima, yung accountability. Kasi nga, yung Section 11 ng Constitution is public accountability. Wala pong ganyan sa Biblia. Ang nakasulat po sa Biblia ay hustisya. God is a God of justice. Yan po ang nakasulat. O, ang nakasulat po ay hindi pababayaan ng Diyos na mawala yung hustisya. Yun po ang nakasulat. Wala po yung accountability. Kasi pera yan eh. Hindi naman iniintindi ng Diyos ang pera eh. O yung mga kayamanan na yan eh. Kaya consistent po ang Diyos. Ang hinahanap po ng Diyos o ang ibinibigay ng Diyos ay hustisya. O, may nabasa nga ako kanina eh. Okay, nakalusot si Sara sa hustisya ng tao, pero sa hustisya ng Diyos hindi. Kasi alam niya yan eh. O, at sinagutan ko, ay tama po kayo, sabi ko. Walang lingid sa Panginoon eh. Kaya yung hustisya niya ay righteous altogether. The judgment of God is righteous altogether. Kasi nga alam niya lahat eh. Ang tao kasi hindi alam lahat eh. Limitado. Oh. Ganun po yan. Nagtataka nga ako eh, bakit ang mga DDS, ha? Ang mga DDS, ang sabi nila, sundin daw ang Supreme Court o Korte Suprema. Ay hindi ganyan ang turo ng Panginoon eh. Hindi ganyan. Ang turo po ng Biblia, yung tao na nananahan sa kapwa-tao, sa mga princes, sa mga hari, nananahan sila dahil nga malakas, o sa mga judges, dahil nga kontrolado nila, nananahan sila doon, ay ang sabi ng Diyos ay makwan yan, parang Mawawala sila. Ma-disdain sila. Ma-frustrate sila. Yan po ano, kung ikaw ay nananahan lang sa hustisya ng tao. Oh. Manahan tayo sa hustisya ng Diyos. Kaya ako hindi ko naman pinapansin yung court decision na yan eh. Alam ko kasi na pwedeng bayaran yan. 12 lang ata yan, 13 eh. Na pumirma dyan eh, hindi ba? Oh, pero ngayon, ayaw na nilang ipaliwanag. Tahimik sila kasi nga nachichik sila eh. Oh, kaya dapat ito si Bongbong ay gumalaw na ito. Kasi pag ay lalo na ganyan eh, nasa balita po ngayon eh, yung ambassador ng China eh, nagpakita ng litrato eh. On the day of the, yung pinatay nilang impeachment, yung araw na yon nagkita pala si Escudero at saka yung ambassador ng China. Oh. Ay bakit pinakita niya sa Facebook? Oh, para sa kwan niya, sa kwan niya, doon sa hindi kay Escudero ha, doon sa ambassador ng China. Nagkita sila. Oh, probably sa Senado 'yon. Pero in doubt ako eh. In doubt ako doon sa kwan eh, baka ibang lugar 'yon. Pero ipinakita yung litrato. Ipinakita ng ambassador ng China. Ayan po eh. Nililito po ang mga tao dyan eh. O maaring totoo yun, pero wala namang sinabi ano ang pinag-usapan. Ngayon, ipapasok ngayon sa isipan ng mga tao ay napakalakas ni Escudero. Oh. At ang China, kailangan ang mga senador ay hawak nila. Oh. Hawak nila ang mga, naku po, pag pati judges hawak nila, ay saglit lang ito eh, itong gobyerno natin eh. Hindi ba? Saglit lang yan. Oh, kaya gumalaw na dapat ito si Bongbong. Oh, ay bahala siya kung ayaw niyang gumalaw, pero ang sabi ni Ka Percy Lapid bago namatay, ha? Bago namatay po si Ka Percy Lapid, ay Bongbong, sabi niya, ay delikado ka. Ang sabi niya, baka magpatayan eh. Oh, at nakikita na nga natin ngayon, hindi ba? Oh. Noon ayaw kong maniwala kay Ka Percy eh, kasi paano yan? Eh, magkaalyado yan. Paano ka kung mangyari yan? Ako nga, nananalangin ako sa Panginoon noon eh. Nung nanalo si Bongbong, Panginoon, kako, eh, paano ito si De Lima, kako? Baka hindi makalaya ito. Nanalangin ako sa Panginoon. Pero nga, ang sinabi ko, si Trillanes, 7 years lang eh na nakulong eh. Si Noynoy Aquino, ganon din, 7 years lang eh, nakalaya eh. Ay paano kako ito si De Lima? Ay magsi 7 years na. Paano makakalaya ito? Ay nanalo si Bongbong. Ay pero ang Diyos po ay may ibang paraan eh. Yung imposible, nagagawa niya eh. O nakakagawa siya ng sitwasyon na baliktarin ang mga inaasahan natin na parang imposible mangyari. Ganun po yan. Sa salitang tambaluslos, doon po nag-umpisa yan eh, yung salitang tambaluslos. Hindi ko naintindihan pero ni-research ko ano ang salitang tambaluslos. Ah, kako, delikado na ito. At ayan na nga, umabot na dito. Hanggang sa papatay na ni Sara ang presidente. Hindi ba? Uupa siyang mga tao. Ay delikado na po <laughs> yung ganyan eh. Hindi ba? Oh, kaya dapat ay gumalaw na ito si Bongbong. Oh. Pero bago ko po ipagpatuloy ay hayaan niyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at salamat po sa inyong lahat, ano, bago ko ibigay yung Bible verse. Ito po sila, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaim ng Laguna, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Sclapter ng Germany, Bin Puno, Riti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, QWERTY Q, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermehinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko sa inyo na ating panoorin. Ito po sila, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tutok Using Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na. Ito po ang Bible verse, ano? Ephesians 5:11, "Take no part in the worthless deeds of evil and darkness. Instead, expose them." Yan po, ano, huwag tayong makipag-participate. Kung alam natin na mali na yung ginagawa nila, ay huwag na. O mas maganda, i-expose natin sila. Yun po ang nakasulat, hindi ba? O, dapat yun ang gawin natin. Kung alam na natin ang tama at mali, ay magsalita na tayo. Ganun, ano? O, Isaiah 1:17, "Learn to do good, seek justice." Ayan po eh. Lahat po ng tao, inaatasan ito eh. Ano pang inaatasan sa atin? Yung hanapin yung hustisya. Hindi ba? <laughs> O ibigay ang hustisya. Ang tawag ng iba dyan ay yung accountability. Pero pwede rin. Pero ang sa ibang verse, hanapin ang righteousness. Pero dito, marami rin ang nakasulat na ibigay ang hustisya o hanapin ang hustisya. Maraming ganyan. Opo. Kung minsan ay pinapalit-palitan lang yan, seek first the kingdom of God and His righteousness. Pero marami rin ang yung hustisya.
Yan po, ano, help the oppressed. Ayan po, ano, help the oppressed, defend the cause of orphans, fight for the rights of widows. Yung mga balo, hindi ba? O ipagtanggol daw ang mga balo at ipagtanggol din ang mga ulila at yung mga oppressed ay tulungan natin. Yan po ang sabi sa Isaiah. Pero ang kinuha ko lang dito, learn to do good, seek justice. Di ba? Oh. Proverbs 29:7. The righteous care about justice. Ayan po. Proverbs na naman ito, hindi ba? Oh. The righteous, magkakuwang kasi yan eh, magkadugtong yan eh, yung righteous at saka yung hustisya. Oh. The righteous care about justice for the poor, but the wicked, ano po ang sinulat? But the wicked have no such concern. Wala silang concern eh. Yung mga wicked, dyan sa hustisya, wala eh. Ay lalo na dyan sa mga mahihirap, yung mga naka-sleeper, hindi ba? Yung mga nasa laylayan, wala silang concern yan. Tinutukhang nga lang nila yan eh. Saan ang hustisya dyan? Hindi ba? Kung tatahimik lang tayo, oh, ipaliwanag natin na mali yan. Oh, ganun po yan, ano? Basahin ko lang po ulit, ano, para maintindihan natin, ano? The righteous care about justice for the poor, but the wicked have no such concern. Wala nga eh. Walang concern eh, hindi ba? Oh. Kaya, dapat labanan yan. Labanan yung mga pinaggagawa nila. Oh. Ngayon, mas tutulungan tayo ng Diyos. Alam ko yan, ano? Mas tutulungan tayo ng Diyos kung nakita niya na nilalabanan natin yan. Kisa tayo ay nananalangin lang na wala tayong ginagawa, lumuluhod lang tayo, nananalangin tayo, tama yun. Pero pag nakita niya na lumalaban ka o pinaglalaban mo o nasusugatan ka, hindi ba? O nagagastusan ka, o umiiyak ka, dahil nga nakita mo na ang injustice, hindi ba? Ay didinggin po ng Panginoon yan. Didinggin po yan. Oh. Kasi nga ang sabi ng Panginoon, burnt offering and sacrifices, ang sabi ni David pala, ano, you do not desire, or else I will give it. Hindi niya kailangan ang mga burnt offering at saka mga kwan eh, oh, mga sacrifices eh.
The sacrifices acceptable to God is a broken heart and a contrite in spirit. This, O God, you will not despise. Yun nga yung umiiyak. Kailangan talaga ihain natin yan sa Panginoon eh. Na ay Panginoon, ito wala na kaming magawa, hindi ba? O, wala na talaga, hawak na nila ang Supreme Court eh. O, hawak na nila ang 19 na senador. O, aywan ko, ay yung iba hindi na nagpaliwanag eh, kasi nga ay bubula lang yung bunganga nila, hindi natin maintindihan eh. Yung senador na nag-archive, hindi ba? O, inilagay sa eskaparate, o kaya inilagay sa baol, o kaya ay itinago. Ay, <laughs> ginawa na nga yan ni Duterte, eh. Ginawa na yan eh, doon sa decision na nanalo tayo sa UNCLOS, hindi ba? Yung dispute natin sa China, sa Law on Sea, hindi ba? Inilagay lang, inarchive lang niya, nilagay lang niya sa eskaparate. Oh. It's just a piece of paper, ang sabi niya. Oh. Ayun, ito po ano, kasi nga wala siyang concern eh. Walang concern sa mahihirap eh. Yung mga mangingisda natin, hindi ba? Oh. Wala eh. Kaya dapat ito si Bongbong, gumalaw na yan. Oh, ito, Isaiah 61 verse 8. For I the Lord, sabi po ng Panginoon sa pamamagitan ni Isaiah, for I the Lord love justice. Ayan po. Hindi ba? Oh, minamahal niya ang hustisya. At saka nga, ay kanina nga, may nag-comment eh, na ay sabi, ayun, inansweran ko eh, God is a God of justice, sabi niya. Hindi lulusot yan. Yang 19 na senador na yan, hindi lulusot yan. Kasi nga, God is a God of justice. Hindi lang natin alam. Ang sabi ko, hindi, tama ka kako, hindi lang natin alam, pero pagbabayaran nila yan. Hindi lang natin alam kung kailan o papaano at yung kwan, yung anong time. Oh. O papaano ang degree. Pero alam ko, pagbabayaran nila yan. Pati nga yung Supreme Court Justice na yan eh. Bakit? Hindi ba sila paparusahan yan? Oh, ang sagot ko doon sa sinasabi ng iba na sundin natin ang Supreme Court. Bakit kako? Hindi ba paparusahan ng Diyos yan? Paparusahan yan. Basahin nyo kako sa Biblia. Oh, At pinaliwanag ko dito, teachers, o do not aspire to be teachers, all of you. Sabi po ng Biblia, do not aspire. Yang teachers of the law, hindi ba? O teachers of righteousness. Yan nga, mga mahistrado, hindi ba? Because teachers will be judged more severely. O, i-judge ba sila ng Panginoon? I-judge sila. O, kaya nga yung sabi nila, Jinggoy na, ay, sundin natin yan. Sabi ko, kasi nga, eh, hindi po ganun ang turo ng Biblia. Huwag tayong umasa sa mga desisyon ng mga tao. Ang hanapin natin yung righteousness ng Diyos kasi nga, kuwan yan eh, they are righteous altogether. Yung mga judgment ng Diyos. Oh. Mga prescription niya, mga panukala niya, mga batas niya, yun ang hanapin natin. Hindi yung mga proclamation lang. Ay ngayon nga, ayaw nang humarap ni Leonen eh. Hindi ba? Oh. At i-impeach ata siya eh. Oh. Hindi ba? At palagay ko, hindi haharap yan. Kasi nga hindi niya maipaliwanag, lalo na ngayon nagsalita si Azcuna. Hindi ba? Tinalakay ni Kainso. Ay maganda yung salita ni Azcuna, hindi ba? Oh. Ang kuwan ko doon, yun nga, nililito nila ang mga tao kasi nga ayaw nilang sundin ang batas eh. Ang paliwanag ko doon, ayaw nilang sumunod talaga sa batas. Ngayon, yung proceeding na nakasulat, ginagawa nilang complaint. Yun po ano, para lituhin ang tao. Ay, oo nga, ano, bakit apat na ang complaint? Ay, pero hindi naman complaint ang nakasulat eh. Proceedings. Oh. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sumobra na tayo sa oras at dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay yung nakikinig sa akin ay nakakakuha ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.